Hello, good afternoon to everyone. This long nose is 175. Ito, 315. Ito, oh, 175. Ito, ang handle ay ang size ay standard ito. Handle ay 95.
Dami mo palang tools ah.
Oh, ito ay
May price tag pa.
85 pesos. 85 pesos. Ito, kang sir sa Eurox. Ako na lang gialagaan, gilagyan ng langis. Ito ay 13. Ang sukat 95. Ito 10. 100 pesos. 40 pesos. Ito
Yan ang kagandahan sa'yo, walang nasasayang na pera eh.
50 pesos.
Talagang Binibili mo ng gamit mo.
Oh, ito 50 pesos plus ito ay 120 pesos.
Tapos nilagyan mo ng mantika, no?
Oh, para mula ngayon hanggang sa katagalan hindi magkalawang ang purpose.
Ah, meron ka pang hulog, oh.
Oh, meron.
Ayun, oh, ayun, oh.
Kasi kung naibahay na ano, kahit hindi tayo nagpanday, tingnan natin og ano ba.
Kung sukat, kung level.
<laughs> Oh, ito. Oh, 150. Ito 60 pesos.
Okay.
Ito naman ang sakit.
Anong sakit?
Ito. Oh, ito yung tinatawag sa sakit kung sa truck pa nga eh, ganun.
Ayan, okay.
Ito ang bala niya is 13 ang sukat, 13, 14, 12.
12.
Oo.
Ayos
Ito, ganito siya ang estima.
Sige.
Ito siya ang 12,
Namantika na tuloy yung kamay mo.
14, 15. Itong 14, oh, para sa upuan. Ganito siya gamitan ng handle. Ito. Oh, right guys, ganito. Oh.
Okay.
Oh, pag dito, oh, tingnan dito. Paano paghigpit.
Ito siya, baklas. Wow, yo, ganon. O, di ba?
Mm.
O, ayan siya.
Okay.
O, tapos ibalik. Ah, yan. Tapos, yan. Tapos ito, lagyan natin ng yan. Ito. Oh. Ta, hinay. Yan. Di ba? Oh, ta. Oh, sira na. Iwan ko paano yan.
Ba't nasira?
<laughs> Oh, kaya nga, nasira na.
Dapat ayusin mo.
Ano yan? <laughs> Ito siya, oh. Oh, oh.
Oh, sige. Oh.
Diba, balik natin.
Mm.
Oh. Ito siya, ganyan. Gusto mo dyan?
Oh, sige, ganyan.
Ah, ganyan.
Kayo.
Oh. Eh. Ito siya. Oh, ganyan. Oh.
Oh, higpitan mo ng mga malagpit.
Oh. Oh. Ito siya.
Dapat meron ka palang handle pa, yung vice grip. Yung umiipit.
Mayroon. Oh. Kahit ito okay naman.
Okay.
Oh. Oh. Tigas na.
Oh.
Hindi na mababa-baba.
Okay. Okay. Oh, sige.
Oh, okay. Kaya ito lang po. <laughs>
Wala ka babatiin?
Babatiin ko sa lahat ng mga kahit saan, lalo na especially ito Mindanao, number 1 sa Mindanao kasi na-miss ko ng Mindanao dyan.
Mm.
Kahit saan ang mga kamao ko, magamit na ako kahit saan. Kahit walang garden, pwede ako sa mga ganito. <laughs> Mabubuhay na ako ng ganito.
Na.
Pag walang ganito, hindi ko <laughs> kasi ang alam ko, ito lang, garden.
<laughs> Mm.
Oh, hanggang lang dito lang po.
Okay.
<laughs>